May tae. Ba't di nyo naman sinabi?
Sa dami ng meme na lumaganap sa internet, may mga eksena talagang tumatak yung kahit ilang taon na ang lumipas. Sa pagbibigay katatawanan ay wala pa rin kakupas-kupas. Kaya humanda ka ng matawa, mapailing at maalala kung bakit nga ba sobrang gulo pero sobrang saya ng internet nating mga Pilipino. Ito na ang Unforgettable Pinoy Meme Moments. Tumatak sa isipan ng marami ang eksena kung saan si Pastor Quiboloy ay umano'y pinahinto ang lindol gamit lamang ang kanyang salita na para bang inutusan niya mismo ang kalikasan na tumigil sa pagyanig.
Nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, "Lindol, stop!" Umistop. Susulat ako, lumindol. Sabi ko na, "Stop!" Eh di umistop din. Marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng lindol.
At sa susunod nating eksena, literal na bridge over troubled water ang peg habang masiglang nag-iinspeksyon sina Congressman Albee Benitez, Mayor Beng Climaco at iba pang opisyal noon, hindi pa man nakakatawid sa tulay sa putikang tubig, nahulog sila sabay-sabay. Pero good vibes lang daw sabi ng mga opisyal, at least daw hands-on inspection talaga. Sino nga naman ang mag-aakala na ang tulay na kanilang tinitingnan eh sila rin mismo ang magpapatunay na hindi ito matibay.
Albi, dapat ma-replace na, no, by cement. Oo.
Pinag- Pinag-uusapan lang namin na dapat talaga isemento na yung ano.
Oh, bago nangyari, pinag-usapan na namin.
Pakakausap lang namin.
Oo, na semento.
Eksakto.
Isang classic throwback na talaga namang hindi malilimutan sa telebisyon ang susunod nating eksena. Ang mainit na sagutan ni na Rey dela Cruz at Divina Valencia ay nauwi sa isang sakuna matapos na mapikon ang ating bida.
Oo, Rey, huwag kang magagalit sa akin, pero ako bilang artista, ayokong matawag yung mga alaga mong artista.
Well, Divina, <laughs> I don't know. Ah, ikaw, artista ka ba?
Don't question my credibility being an actress.
Saan ka ba nanggaling? Sandali, no? May
Nabalot naman sa gigil ang susunod nating ibibida. Sa sobrang gigil, pati postiso niya ay umayaw na sa kanya.
Bawal yan! Bawal yan! Bawal yan! Bawal yan! Talaga.
Isa pang classic hit ang susunod nating ibibida. Ang paboritong pantanggal hangover sana ni Raymond na bulalo. Naging mitsa sa pag-init ng kanyang ulo nang umorder kasi siya sa isang tindahan. Cup noodles ang kanyang dinatnan.
Po yung bulalo yung gusto niya. Hindi ko naman po alam na ang gusto niya pala yung tunay na bulalo. Sabi ko, <laughs> tinapay po yung pinagbebenta dito. Tapos nag-offer ako ng cup noodles. Bulalo flavor.
Flashback.
Ang order ko ay bulalo. Oh. Bakit ako bibigyan cup noodles? Bakit ko babayaran yung cup noodles? Ikaw, ikaw pare.
Bulalo cup noodles eh.
Order mo bulalo.
Sinabi ko ano, eh.
Bakit cup noodles?
Uh, bulalo.
Psychologic. Huwag kang makialam. Pare, ang bulalo, mga buto-buto, may laman. Pare, sinusot.
Oh.
Ang cup noodles, pare, noodles. No.
Talaga namang old but gold ang susunod nating eksena kung saan ang sana'y seryosong pagdinig ay nabalot ng katatawanan matapos na kwestiyonin ang dating security aide ni Leila de Lima na si Jonel Sanchez sa kung ano nga ba talaga ang tawag ni de Lima sa kanya.
Yung palayaw mo, hindi na tinatawag sa'yo? Ano palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary de Lima.
Jonel lang, sir, Jonel.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary de Lima, sabi niya, Jonel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Jonel.
Jonel.
Natameme naman ang aktor na si Ken Chan habang on take siya sa All Out Sunday noon nang basahin niya ang isa sa mga shoutout at huli na nang malaman niya na may mali pala sa kanyang binabasa.
Shoutout po Ate Julie, sabi ni Jillian Barzaga.
Jillian, hi.
Ayan.
Jillian! Ang laki na ng Jillian.
Tapos meron dito, Masturbator Jelly Pagtalunan. Unan.
What?
Alright, thank you so much. Next na tayo. Uh, <laughs> thank you to everybody na nandito ngayon. Tayo, uh, <laughs> thank you to everybody na nandito ngayon. Mamaya, uh, guys, makakasama natin si
Nawindang naman ang mga netizen sa video ni Cobra King noon kung saan wala nga siyang takot sa ahas pero takot naman sa Eba matapos na siya'y mandiri sa ahas na nabahiran ng dumi.
Sa wakas po, nakakuha na yung kriminal na cobra. Ayan po. May tae. May tae. Ba't di nyo naman sinabi? Mga kaibigan, pasensya na kayo. Ba't hindi nyo sinabi? Nakuha kasi ito sa ano, ilalim ng C R.
May tae.
Paano naman, pahugas?
Viral naman noon ang eksena kung saan bida si Jane Civico. Ito ay matapos sapian siya live sa programang Julius and Tintin kung saan umani ng iba't ibang reaksyon kung totoo nga ba o gimmick lang ang nangyari sa kanya.
Pagdating ko po mismo sa hotel noon, iba na papakiramdam ko noon. Yung, yung ano po, yung
Opo.
Ay, nag-iiba na oh. Nag-iiba yung itsura ni mo, Jane.
Ay, Jane, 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 Jane.
Jane, nag-iiba yung itsura mo.
Father, pakitignan lang po.
Ah, Jane, are you okay?
Minsan na rin siyang naging bida sa programa ni Korina kung saan ay sinapian din di umano siya.
Ayoko na! Ayoko na!
At kung katatakutan lang ang pag-uusapan, aba hindi magpapahuli ang susunod nating ibibida dyan. Ang sanay matiwasay na pagbabalita ni Jem Avanceña nauwi sa sigawan matapos na siya'y mapagtripan sa horror house na kanyang kinatatayuan.
Kanilang baby, maging ang kanilang mga laruan! Mga laruan!
Usap-usapan noon ang issue sa may-ari ng pagawaan ng lambanog na ikinasawi ng ilan sa Laguna upang mapatunayan na ligtas nga ang kanyang produkto, abay uminom siya sa harap ng kamera. Pero kakaiba ata ang naging reaksyon niya.
Ito pong aking lambanog ay safe na safe. Ito po. Ako po ang unang mamamatay kung talagang nakakamatay.
Sino ba naman ang hindi makakalimot sa epic fail at viral dance number ng Girl Trends noon na umani ng samut-saring reaksyon patungkol sa kanilang choreography?
Tell me, how do you?
Nauwi naman sa katatawanan ang mainit na pagtatagpo ng dalawang motorista na ito matapos na magpang-abot sa kalsada.
Tanggalin mo yung helmet mo. Tanggalin mo muna.
Tanggalin ko, tanggalin mo helmet mo ha.
Oo, tatanggalin ko to. Tanggalin mo.
Tanggalin mo.
Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor.
Tanggalin mo.
Be, balik mo na yung helmet mo.
Babalik ko, tanggalin mo helmet mo.
Balik mo na nga yung helmet mo.
Babalik.
Ang pangit mo eh.
Girl, you so perfect, I think that it's working. You gave me a love, now I really want more.
Kilig overload naman ang susunod nating eksena, ang legendary cover ng kantang Zebbiana na ginamit sa panghaharana. Aba, kakaiba!
Pag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata.
Ka. Tingin ka sa kanya. Tingin ka sa kanya.
Ganon na pala tayo dati kasi ah. Hindi mata pag tayo nagkatitigan, magngingitian para bang naiiba.
Tingin doon. Wala kikiligin. Tingin.
Mag-iingay kahit sobrang tahimik lang kapaligiran.
Tingin. Tingin.
Kahit may nagrereklamo na wala tayong pakialam.
At yan ang ilan sa mga meme moments na kahit gustuhin nating kalimutan ay sadyang tumatak na sa ating isipan. Patunay lang yan na sa mundo ng kalokohan, ang mga Pinoy laging may ambag dyan. At dito na nagtatapos mga eksenang hitik sa kaganapan. Sa ating paghahanap, good vibes ang natagpuan. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para laging updated sa mga kwelang eksena. Hanggang sa muli mga tropa!